Mga idol, oh. Hasa-hasa. Magsinabaw. So, hintayin natin na maluto. Yun. Ayos din naman mga idol yung ating pangalawang area. Palubog na yung araw mga idol, oh. Medyo nahaponan tayo pag alis. Palubog na yung araw, di pa tayo nakapag hanap ng pwesto. Marami na kasing mga bangka dito na nagapang pwesto. Halos magkadikit-dikit na kaya di tayo pwede makapagsingit. Hanap na lang tayo ng mapunduhan natin. Yung bakante pa. Medyo ginabi na tayo mga idol. Padilim na. Yung iba ko mga idol ay nakapang pailaw na. <laughs> Dito lang tayo nakahanap ng masingitan. Di naman siguro sila magalit kung dito lang tayo <laughs> makisingit. Oh, halos palibot mga idol ay puro puro na mga laya, mga bangka. Kaya hirap tayo makahanap ng pwesto. Ginabi na tuloy tayo. <laughs> Pailaw na lang tayo para kapadangan na. Ayun, nakapailaw na nga tayo mga idol. Marami nang kulang ng mga ilaw ko mga idol. Marami nang pundir. Pundido. Paglatag na rin pala tayo mga idol, oh. Linaw ngayon ng dagat.
Dito pala tayo sa medyo malaot na. Malaot-laot. <laughs> Malaot-laot. Yung buwan ng mga idol ay maliwanag na. Ah, pa sampung di pa na dito mga idol. O, at mahigit pa. Dahil hindi na tayo doon nakapisto sa higad. Dahil marami ng mga bangka na nakapangpundo. Dito lang yung mahina. Kaya dito tayo nakapagsingit. Area na pala tayo mamaya mga idol. Abangan na lang natin ang ating unang area. Para na rin makaluto ng pangulam. Hasa-hasa! Mga idol!
Jackpot tayo mga idol sa ating unang bagsak mga idol. Hasa-hasa. Tumatalo na yung iba ho. Tumatalo na yung iba. Yung iba mga idol ay dito sa lambat. Oh. Ayos agad yung ating unang bagsak. Hasa-hasa agad. May pusit pa mga idol oh. Yung iba ay nagsitalon na. Nagsitalunan. Dito ho. Thank you Lord. Binigyan mo agad ako sa unang area pa lang Lord. Ng napakamaraming biyaya agad. Sulit agad yung ating unang bagsak. Kuha na lang tayo ng maluto natin na ulam mga idol. Ayan. Ito yung pang-ulam natin mga idol. May mantika pa na natira kaya magprito tayo at saka magtinula, magsinabaw.
Mga idol, yung ating prinitong pusit at isda naluto na. Yung tinola na lang. Yung hintayin natin na maluto. Yup. Nakajackpot agad tayo ng isdang hasa-hasa. Kain po tayo mga idol. Oh. Lagay muna natin dito para malamigan na. Kaso kung yung yelo natin ay konti lang, anim na piraso lang. Wala na tayong yelo ho para sa pusit. Yung tatlo ay dito sa ilalim. Tatlo lang yung dito sa babaw. Mapalamig-lamigan lang siya mga idol na hindi lang masira. Ito, may tanggalin pa pala tayo sa lambat. <laughs> Mayroon pa pala tayo tanggalin sa lambat. Tanggalin muna natin to baka masira. Ayun. Walo naman mga idol. Walo-walo. Yay! <laughs> Katakot. Kaharadlok. Tayo makagat. Sit mga idol. Ito mga idol, oh, tawagin pala sa amin ito ay panday buto. <laughs> Talho.
Ayos din mga idol yung ating pangalawang area. Oh. Nawala na yung hasa-hasa. Yung isda natin mga idol, oh, wala nang yelo. Wala nang yelo. Hindi na malamig. Baka masira pa ito mga idol kung ah, magpa-umaga pa tayo. Siguradong paniguradong pera na ito mga idol, kaya uwi, uwian ko na lang. Hindi naman tumakuan mga idol yung ating laot dahil may grasya na. Dahil kung magpaumaga pa tayo mga idol, baka ito masira. Hindi na mabenta. Ang oras natin mga idol ay alas dose. Alas dose otso. Kaya uwian natin mga idol.
Yan na pala mga idol yung ating kinita kagabi ho. Yung bininta. Yung huli pala na isda natin lahat kagabi ay thirty kilos lahat yon. Uh, bali one five yung bininta. Yung huli na pusit natin ho ay uh, two point five kilos lang lahat. Un kilo y media yung big at un kilo yung small. Bawas sa, bawas sa krudo ng five hundred four at saka sa hulog sa bangka three hundred. Ah, bali yung natira mga idol ay ano, one thousand fifty-one. Uh, ayos pa naman mga idol. Malaki-laki na rin mga idol yung natira sa atin. Kahit pa paano may panggastos-gastos na mga idol. Ayun, thank you Lord po sa biyaya at siyempre maraming maraming salamat din po sa inyong lahat mga idol.